Bilangpilipino.
Uh, nais ko pong humingi ng paumanhin sa lahat ng mga nasaktan dahil uh, sa aking uh, pagkumpara sa tao sa hayop, uh, yun po ay kamalian ko.
Nagsorry na si Sarangani Congressman Manny Pacquiao kaugnay sa pahayag niya sa same-sex marriage. At para maibsan ang galit ng ilan, inimbitahan pa niya sa dinner ang ilang miyembro ng L G B T community sa General Santos City. Pero para sa ibang grupo, hindi sapat ang sorry ng pambansang kamao. Sa Facebook page ng grupong Ladlad, nanawagan sila na huwag iboto sa eleksyon si Pacman. Mababaw raw ang pangunawa ng boksingero sa mga isyu na kinakaharap ng L G B T community.
Ginawa lamang niya ito dahil sumabog na nga, nagalit ang L G B T community, kaya nagpa-price, nagka-crisis P R po lamang siya. Kami ay kakampanya na huwag talaga siyang maluklok dahil nakakatakot kapag siya ay maupo sa Senado.
Kasabay nito, umiikot na rin ang online petition para sa kilalang shoe brand na ine-endorso ni Pacman. Kung hindi raw nito ititigil ang ugnayan kay Pacquiao, ay isusulong nila ang pag-boycott sa mga produkto ng kumpanya. Para naman sa kapwa senatorial candidate ni Pacman na si Leila de Lima, huli na ang sorry ni Pacquiao.
It's rather reckless, it's rather heartless, and nagpapakita ng kung ano ang pananaw ng isang tao sa L G B T community.
Kung maluluklok sa pwesto, isusulong ni De Lima ang anti-discrimination bill. Pero paglilinaw ng dating kalihim ng D O J, wala pa siyang posisyon sa isyu ng same-sex marriage. Tingin naman ng ilang eksperto, malaking dagok ito sa kampanya ng pambansang kamao.
Influence uh, ng L G B T community goes beyond the numbers nila. He doesn't know the implications ng mga sinasabi niya.
Ang dati namang nakalaban ni Pacman na si Floyd Mayweather Junior, mas bukas daw para sa L G B T community.
We should stay positive. And I think that we should let people live their lives the way they want to live their lives.
I hear you.
To each his own.
Umaaksyon, Jen Calimon, News five.
Be sure to come back. News five everywhere. Copyright twenty sixteen.